May isang dalagang ulila lang lubos. Nakatira sa liblib na lugar sa tabi ng ilog. Lagi na lang siya malungkot dahil sa pangungulila niya sa magulang. Walang araw na hindi siya umiiyak. Masakit sa kanya na nawala ang kanyang mga magulang. Dahil ang nanay niya ay pumanaw dahil sa brain cancer at hindi matanggap ng tatay niya ang pagpanaw ng ina at sa sobrang stress ng tatay ng dalaga, may naramdaman ito na kakaiba sa katawan niya kung kaya't biglang tinawag ng tatay ang anak na dalaga.
Anak, halika ka, magdala ka ng tubig. Kasi parang hindi ako makahinga, naninikip ang dibdib ko. Di ko alam, ngayon lang ito nangyari sa akin.
Sabi ng tatay na nauutal na magsalita. Parang sobrang lungkot ang makikita sa mukha, kaya lumapit ang dalaga.
Itay, ito na ang tubig, inumin mo. Tay, wala na tayong magagawa, iniwan na tayo ni nanay.
Magpakatatag ka, itay, labanan mo ang lungkot.
Dahil nandito pa ako.
Dahan-dahang nawala ng lakas at balanse sa katawan ng tatay ng dalaga. Biglang natumba. Iyon pala ay na-stroke ang tatay niya at wala nang hininga. Binawian na pala ng buhay ang tatay niya. Kaya nabigla ang dalaga, humagulhol ng iyak.
Itay, bakit niyo ako iniwan? Halos sabay pa kayo ng inay. Paano na ako ngayon? Mag-isa na lang ako, ano ang gagawin ko ngayon? Itay, inay.
Pagsusumamo ng dalaga sa nangyari sa pamilya niya, lumipas ang ilang araw. Sa tulong ng mga kapitbahay na ilibing ng sabay ang magulang ng dalaga. Dumaan ang mga taon ng pangungulila. Isang araw, habang nakaupo siya sa tabi ng ilog at tumitingin sa tubig, may napansin siya sa malayo na palubog palitaw na isang bagay. At papalapit banda sa kanya, pero nang malapit na ay nakita niya malaking sako. Kung kaya't naintriga siya, so naisip niya na tingnan kung ano ang laman ng malaking sako at kinawit niya ang sako. Ngunit nang buksan ng dalaga ang sako ay tumambad sa kanya ang isang lalaking nakagapos. At tingin niya parang buhay pa ito. Kaya't hinubaran niya sa pagkakatali ang lalaki. At hinawakan niya sa kamay upang hatakin dahil malaki ang lalaki. Dinala niya sa kanyang bahay kubo at pinunasan niya at binihisan. Ilang minuto ang lumipas, nagkaroon ng malay ang lalaki. Medyo kinabahan ang dalaga at natakot. At ilang sandali pa nagsalita ang lalaki na nagtatanong sa nangyari at nasaan siya. Sumagot ang dalaga na nakita siya sa ilog na lumulubog lumilitaw, kaya't kinawit niya ito, dinala sa kanyang tirahan na bahay kubo. Tinanong ng dalaga ang lalaki kung ano ang nangyari at kung ano ang pangalan niya, pero nakatulala ang lalaki at tumingin sa malayo parang inaalala kung sino siya at kung ano ang nangyari. Pero nagsalita ang lalaki na wala siya matandaan. Ni pangalan niya ay hindi niya maalala. Ilang katahimikan ang lumipas. Ibig mong sabihin, wala kang matandaan? Sabi ng dalaga. Umiling ang lalaki na pilit inaalala kung ano ang nangyari. Hindi kaya't nagkaroon ka ng amnesia kasi may sugat ka sa ulo at bukol, baka pinalo ka? Sabi ng dalaga.
Umiling pa din ang lalaki. At biglang napansin ng lalaki na hindi naman siya basa sa tubig dahil kung sa ilog siya nakuha na lumulitaw. Ibig sabihin basa siya sa tubig. Ang tanging iniisip ng lalaki. Ibig mo sabihin, ikaw ang nagbihis sa akin at nakita mo. Wala ka bang kasama rito? Tanong ng lalaki sa dalaga. O ako ang nagbihis sa'yo. At ako lang dito, ulilang lubos na kasi ako. Humpi, huwag ka mag-alala. Tinakpan ko naman iyong ano mo at pumikit ako kaya wala akong nakita. Nauutal na sambit ng dalaga. Napaisip ulit ang lalaki. Lumipas ang panahon pero ang lalaki ay sa bahay kubo pa din. Kasi hindi alam ng lalaki kung saan siya pupunta ni pangalan ay hindi nga niya maalala. Dahil sa tagal ng panahon, magkaibigan na ang turing nila sa isa't isa. Tawagin na lang kita sa pangalang Dan, gusto mo? Sabi ng babae dahil hindi naman maalala ng lalaki ang pangalan niya. Sige, oo, sabi ng lalaki. Ako nga pala si Ana, sabi ng babae. Salamat ha, Ana, sa lahat-lahat. Sabi ng lalaki. Ana kasi ang pangalan ng dalaga. Ang kanilang pinagkakakitaan ay nagtatrabaho sila sa bukid at tumatanggap lang ng ilang halaga ng sahod para ipambili nila ng bigas at kanilang kakailanganin sa araw-araw. Minsan pag walang nagpapatrabaho sa bukid, ay wala sila pambili ng bigas. So minsan isang beses lang sila kumakain. Minsan naman dalawang beses sa isang araw. Ana, saan ang bayan dito? Subukan ko maghanap ng trabaho para may pantustos tayo sa araw-araw na gastusin. Sabi ng lalaki kay Ana isang umaga na wala silang maalmusal. Kaya sinamahan ni Ana ang lalaki sa bayan. At swerte naman na nakahanap ng trabaho ang lalaki yon, nga lang ay tagabilad lang ng palay dahil sa wala naman siyang identity card. Kaya wala siyang mahanap na magandang trabaho. Kaya't mahirap man pero pilit na lang nila pinagkakasya. Habang tumatagal ang panahon, unti-unting may naramdaman si Ana ng pagkagusto sa lalaki at ramdam ito ng lalaki. Isang araw, naligo sa ilog ang lalaki pero nagkataon nakakain na sila ng pananghalian ng maaga. Kasi kulang sila sa budget. Kung kaya't ang almusal nila at pananghalian ay pinagsasabay na lang nila. Pero nang tawagin ni Ana ang lalaki ay wala ito. Naisip ni Ana na baka namimingwit sa ilog, kaya't pinuntahan niya ito pero hindi niya nakita, kaya't lumapit pa siya sa ilog. Pagdating niya sa pampang ng ilog, nadulas ang paa ni Ana at nahulog si Ana sa ilog. At nagkataon, nandoon pala ang lalaki, naliligo at nakabrief lang at eksakto nahulog si Ana sa harap ng lalaki. Kaya't nagulat ang lalaki. Ana? Tanong ng lalaki.
Kakain na tayo, hinahanap kita pero nahulog ako sa pampang, sabi ni Ana. Sa tagpong iyon, nagkatitigan ang mata nila at napasulyap si Ana sa hinaharap ng lalaki. Samantala ang lalaki naman ay napatingin sa dalawang bukirin ng babae kasi bakat na bakat ito dala ng pagkakabasa. At bigla silang nag-init pareho at naglaplapan. Sa mga oras na iyon ay nangyari ang ginagawa ng mag-asawa. Naramdaman nila ang kaligayahan na sa pakiwari nila ay wala nang makakapantay. Lumipas ang panahon ay nagmahalan sila sa kabila ng hirap sa buhay. Ay unti-unting napapawi ang nararamdamang lungkot ni Ana sa nangyari sa kanyang mga magulang. Kinabukasan, pumasok ulit sa trabaho ang lalaki sa bayan upang magbilad ng palay. At pagdating ng hapon, naghihintay na si Ana sa lalaki na tinawag niyang Dan, pero hanggang sa gumabi ay walang Dan na dumating. Sa oras na iyon ay umiyak na naman si Ana at naramdaman agad niya ang pangungulila tulad ng mawala ang mga magulang niya. Sa isip ni Ana, masaya na sana siya, pero pinaasa at niloko lang pala siya ng lalaki na pinangalanan niyang Dan. Lumipas ang ilang linggo ay hindi na talaga nagpakita si Dan na sa isip ni Ana ay nakaukit na sa puso niya ang lalaki dahil minahal na niya ito ng totoo. Nagdesisyon si Ana na magpunta sa bayan at magtanong sa pinagtatrabahuan ng pagbibilad ng palay. Sir, pumasok po ba si Dan? Kasi mahigit sa isang linggo na hindi umuuwi. Tanong ni Ana sa lalaki na pinagtatrabahuan ni Dan. Noong nakaraang linggo pumasok, tapos nagpaalam na uuwi na daw siya. Kasi may nakita ako na huminto na isang magarang sasakyan. Di ko alam kung ano ang pinag-usapan nila. Ikaw pala ang asawa. Ano ito ni Dan? Picture ng babae kasama si Dan. Ibinigay ng amo ni Dan. Akala ko uuwi na sa inyo, sagot ng amo ni Dan. Sa pagkakataon na iyon, nakumpirma na ni Ana na iniwan na talaga siya ng lalaking minahal niya. Malakas ang kutob ni Ana na ang babae sa picture ay asawa ni Dan. Isang gabi may tumawag sa pangalan ng dalaga, Ana. Ana, mahal ko, sabi ng boses lalaki. Pinakinggan ng mabuti ni Ana ang boses ng lalaki at nakilala niya na si Dan pala ang tumatawag. Dali-dali niya itong binuksan. Bakit bumalik ka pa, linoko mo lang pala ako? Akala ko pa naman mahal mo din ako. Ano pa ang kailangan mo? Bakit ka nandito? Umiiyak na tanong ni Ana. Sandali. Sandali. Pakinggan mo muna ako, Ana, mahal ko. Sambit ni Dan. Ana, naalala mo nang magpunta ako sa bayan para magbilad ng palay? May huminto na sasakyan sa tapat ko. Ang sabi ni Dan at ipinagtapat ang lahat-lahat kay Ana.
At ito pala ang nangyari. Habang sa trabaho sa pagbibilad ng palay si Dan, ay nakita siya ng isang tao nakasakay sa mamahaling sasakyan. At huminto ito. "Boss Jimmy, ikaw ba iyan? Ang tagal mo nawala, anong nangyari sa'yo? Pumunta kami sa mansyon mo pero wala ka. At nakabukas lang at ang daming kalat sa loob, parang hinalughog ito. Hinanap kita at pati sa social media pinost kita. Pati sa mga TV stations. Dahil alam ko may nangyari sa'yo. Anong nangyari sa'yo?" Sabi ng lalaki na nakasakay sa mamahaling sasakyan. Tumitig si Dan, nagtatanong sa sarili, Jimmy ba ang pangalan niya dahil tinawag siya na Boss Jimmy. At sa mga kwento ng lalaki na nakasakay sa magarang kotse, ay unti-unting nagliliwanag sa isip niya ang lahat. Pinagplanuhan pala siya patayin matapos nakawin ang kanyang pera. At ang utak pala ay ang babae sa picture na nakita ni Anna. Ito pala ang kinakasama dati ni Jimmy. Binalak pala siyang patayin upang makuha ang yaman at masolo ang kumpanya. Dahil DPWH, kontraktor pala si Jimmy. Yan ang totoong nangyari, Ana mahal ko. Sabi ni Dan o Jimmy sa tunay na pangalan. Kaya't kinabukasan ay nagligpit na si Anna upang sumama kay Dan o Jimmy. Laking gulat ni Anna kinabukasan nang may pumarada sa di kalayuan na isang chopper, kaya kitang-kita sa mukha ni Anna ang pagkatakot. "Ana, mahal ko, huwag ka matakot. Sundo natin yan, akin yan. Mula ngayon, magiging masaya na tayo at kakain na tayo 3 beses isang araw with snacks, anything you want." At namuhay sila ng maligaya. Every week ay binibisita nila ang puntod ng mga magulang ni Anna. At sa kasalukuyan ay nakakulong na ang nagtangka sa buhay ni Dan. Ang kwento ng buhay ni Anna ay patunay lang na kahit gaano man kadilim ang gabi, ay sigurado magliliwanag din pagsikat ng umaga.